Guys, may sumusunod talaga sa akin ditong babaeng nakaitim. Tingnan nyo. Kita nyo ba? Kanina nakatago siya dun sa may puno, tapos ngayon, yan na. Mag-isa lang ako dito, wala akong ibang kasama. Ate, ano kailangan mo? Sino ka ba? Ba't ka sumusunod? Natakbo na, hinahabol na ako. Shit. Shit. Nasaan na yun? Nawala. Saan kaya yun?